What's up, mga guys? Another day, another investing episode dito sa Japan. So ayan mga guys, for today's investing episode, ang gusto ko naman i-share sa inyo is yung digital bank. Kasi bukod sa MP2 mga guys, pwede din tayong kumita dito sa digital bank. Kasi mga guys, dito sa digital bank, pwedeng-pwede nyong withdrawin yung inyong pera unlike doon sa MP2 na may lock-in period. At kung i-compare naman natin mga guys, yung interest rate niya ay mas mataas naman ito compared doon sa ating mga local bank. So, ayan. And example na lang natin mga guys, itong ating CIMB. Ayan, sample lang to mga guys, hindi to recommendation. So, ayan, makikita nyo na meron silang up to 12% interest rate kapag masusunod mo yung kanilang mga, meron silang mga promo dito. So, i-follow mo lang and then tataas ng tataas yung interest rate ng savings mo. Yung mga iba pang mga digital banks na pwede nyo pag investan or i-park yung inyong pera na hindi nyo ginagamit at para kumita siya is yung halimbawa yung Maya, ayan, Maya Savings, ayan, malamang pamilyar na pamilyar kayo dyan. So, pwede din diyan. Pwede din mga guys yung Tonik Digital Bank. At pwede din yung matry mga guys yung ING Philippines. Ayan, mga digital banks na pwede nyo subukan at i-park yung inyong mga extra money para kumita ng interest habang hindi nyo pa ginagamit. So, ayan mga guys, thank you for watching. Happy investing! Bye!